A day in my life as a content creator at age of 16. Charis, 30 ka na huy.
So bale, eto na nga yung part 2 ng aming Bolinao tour. Nandito na nga kami sa Hundred Island. Eto nga pala yung una naming nilapagan, etong Marcos Island, na may kuweba na pwede kang tumalon. Nung una nga natatakot talaga kami. Charis, pa bebe pa ang gaga. Paano ba naman kasi ang daming paniki? Naisip ko para saan pa tong pangil ko dito, 'di ba? Kung matatakot lang din ako sa paniki. Kaya bumaba nga ako para silipin kung sobrang taas ba ng tatalunan at hindi naman pala nakakatakot yung paniki. Mas nakakatakot pa pala kapag di ka binayaran ng may utang sa'yo. Charis. Tapang-tapangan nga ako dito dahil sayang naman yung binayad ko dito, 'di ba? Kung hindi ko mai-experience to. Yung iba ko ngang kasama ay natatakot pang bumaba at yung iba naman ay ayaw talagang tumalon. Yung mga itim-itim na yan sa bato, puro paniki yan, pero sanay naman ata sila sa mga tao kaya hindi na rin ako natakot. Pag nga tumalon ka dito, hindi ka na makakaakyat dito guys, doon ka nalulusot sa butas papunta sa dagat. Kaya hindi ko na sasayangin ang pagkakataon na to, tatawagin ko na nga yung mga gustong tumalon. Umakyat na nga ako para ayusin yung life vest ko at hindi ako tatalon ng mag-isa dito, no? Dahil natatakot din ako, charis lamang yung matapang ako kanina. Doon na nga kami lalabas mga ate ko pag tumalon kami sa kuweba. At nang desidido na nga kaming tumalon, eto nga at bababa na kami. Eto nga ang kumare kong expired ay hindi tinanggal yung diaper niya bago tumalon, naka-diaper pa yan siya. Tapos itong isa nakagown pa, Diyos Ginoo, piling Diyosa ang gaga. Nag-iisip pa nga kami kung sino ang mauuna. Sabi ko nga unahan nyo na, susunod ako. Medyo natagalan nga akong tumalon dito dahil iniisip ko kung malalim ba to o mababaw dahil baka sumayad naman yung paa ko sa ano, buhangin. Marunong naman akong lumangoy guys dahil lumaki nga ako sa resort, pero kapag dagat nga ayaw na ayaw kong sumisid sa ilalim dahil naaalatan ako. Pero ang hilig pa rin naming magpunta sa dagat.
Ready, set.
Sobrang saya din pala tumalon sa ganito. Sana inulit-ulit ko pa ng mga 100 times. Charis, sobrang OA mo. Pagkatapos nga namin tumalon, dito naman nga kami tumambay sa ilalim ng bato dahil kakain na rin kami ng tanghalian. May mga lamesa naman banda dun sa taas, kaya lang may mga bayad pala or order ka ng pagkain sa kanila. Imagine, isla siya pero may mga kainan dito, pero medyo pricey siya kasi syempre itatawid pa nila ng bangka yan. Pero dahil nga may baon kaming pagkain, dito na lang kami sa ilalim ng bato kumain. Tapos syempre yung mga basura namin, dinala namin pa uwi yun. Pagkatapos nga namin sa Marcos Island, dito naman nga kami sa next na island. Hindi ko nga matandaan kung anong island to, basta marami siyang activities, may zipline, UFO. Hindi nga ako nakatry sa mga activities dahil sobrang hilong-hilo ako sa bangka. Gusto ko na nga sumuka pero imbis na sumuka, kumain ang babae. Patay gutom talaga. May mga nag-aalok nga dito ng mga seafood tapos libre paluto, kaya habang nag-aantay nga kami sa mga kasama namin na nag-try sa activities, eto nga kami ng kumare ko, nagmumukbang. Mga alimango nga ito na maliliit pero in fairness nawala yung pagkahilo ko at hindi na ako nasusuka pagkatapos kong kumain ng alimango.
O di ba? Alimango lang pala ang sagot. Pagkatapos nga namin doon sa mga activities, dito naman nga kami sa kuweba, kaso natakot nga yung mga kasama kong pumasok kaya hindi na kami tumuloy. Dito na lang nga kami pumunta sa grotto at last na island na nga namin pupuntahan to dahil mag-aalas 5 na nga to ng hapon. Aakyat nga kami sa hagdan, mga 1,000 step. Charis, sobra mong OA, mga 100 lang ata to. Wala nga kasing shortcut paakyat pero pag pababa nga ay meron naman daw. Mamili ka lang kung tatalon ka or magpapagulong ka sa hagdan. Charis. Habang paakyat nga kami sa taas, sobrang ganda ng view. Kitang-kita nga namin yung 47,000 na island na pinuntahan namin. Charis, sobra mong OA, ang dami naman nun. Kaya pala talaga tinawag na 100 Island to kasi sobrang dami ng island.
Lahat yan, oh. Yeah. Kaya pala 100 kasi
Sige, bilangin mo ngayon, Arlene, sa harap ko.
Yun nga din yung parang yun din yung naging explanation na kaya siya tinatawag.
O di ba mga chismosa, dito pa talaga sa harap ni Jesus kayo nagchichismisan. Marami pa yan silang mga sinisirang buhay kapag nagkakabanding sila. Mabuti na nga lang ako, nananahimik na lang talaga ako sa isang sulok. Pababa na nga kami dahil magbabiyahe pa kami sa bangka, baka abutan pa kami ng dilim. Eto na nga pala yung end of tour namin. 2 days and 1 night nga pala yung tour, 2.5 per head, at masasabi kong sobrang sulit ng 2.5 namin. Package na nga yun guys, yung driver na nga ang bahala sa lahat. Nandun na yung accommodation, bayad sa bangka, at kung saan-saan na kayo dadalhin ng driver. Pero syempre magdala nga kayo ng allowance nyo, pambili ng pagkain, at kung gusto nyong itry yung mga activities, may bayad din yun. Kung gusto nyo nga rin magpabook, i-PM nyo nga lang ako, sobrang legit, nakaapat na tour na kami dito. Pauwi na nga kami at dumaan nga kami dito sa Pasalubong Center. Medyo nagtagal nga kami dito dahil inubos pa namin yung kanilang pa-pre-taste. O di ba mga jutay gutom talaga. Nilalaklak ko na nga yung mga suka dito. Syempre pre-taste eh. Kahit ata asin ang ipa-pre-taste mo dito sa babae na to, uubusin talaga kasi nga pre-taste. So bali hanggang dito na lang, nasayang ko na naman ang 5 minutes ng buhay mo. Bye-bye, love you.